Naimbag nga aldawyo, kakabsat. Ako si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. So for today's video nga ay samahan nyo nga ako sa kaganapan nga ngayong araw dito nga sa bahay ng aking amo. Na kung saan, guys, bumuhos talaga yung luha ko sa time na to dahil habang nagluluto nga ako ay nag-uusap nga kami ng amo ko about nga doon sa sinabi ko sa kanila na magfo-for good na ako. Actually, kumuha na rin sila dati ng kapalit ko, kaya lang hindi siya tumagal. Sabi niya sa akin ay hindi niya daw kaya yung trabaho dito, lalo na daw yung paghahanda ng mga pagkain nila. Kahit paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na sa simula lang mahirap, pero hindi pa rin siya nakinig sa akin. Grabe yung iyak ko dito, to the point na nahiga na rin ako dahil sobrang emosyonal talaga ako. At nung medyo okay na nga yung pakiramdam ko ay tumayo na ako at itinuloy ko na ang aking trabaho.
So, ayun guys, lalabas na ako. Ito lang yung outfit natin. Magchichinelas lang ako kasi hindi talaga ako mahilig pag lumalabas na nagma-market, ganyan. Madalang yung nakasapatos ako. Gusto ko kasi nakatsinelas lang ako. So, ganito. Lalabas na ako. Ito nga yung gagamitin kong tsinelas. Gusto ko yung nakaganito lang ako. Comfy, comfy. Kailangan ko na rin bumili ng ano. Kasi pudpud na to, guys. Oh. At syempre, bago tayo lumabas ng bahay, sigurado natin na nakasara lahat. So guys, hindi pa ako naligo, naglagay ako ng conditioner, pero lalabas pa rin ako na ganito. Mamaya na ako mag-shower. Tapos kukunin ko yung aking trolley. Dito yung stock room namin dito. Ang dami kong kalat dito. So, kukunin ko yung aking trolley kasi mabigat yung bibilhin ko. So, ayun na nga guys, I'm ready to go. Tara at mag-market na tayo!
Pagkatapos ko ngang mag-market ay dumaan nga ako dito sa kinukuhanan ko nga ng mga bags at natimingan ko talaga na sale nga yung mga items nila at napakadami pa rin nilang Labubu. After ko ngang makuha yung mga order ay umuwi na ako dahil sabi pala ng amo ko ay kakain sila ng dinner. Pero syempre bago sila kumain ay nagluto na ako kasi akala ko hindi sila uuwi kaya nagluto ako ng baka. At simula nga din nung nagkaproblema ako sa Pinas na nakita nila talaga ako na nag-breakdown ako sa iyak ay madalas na silang kumakain dito sa bahay namin. At madalas nga yung amo kong babae, siya yung kasama kong nagpupuyat kasi nagkaroon talaga ako ng anxiety sa kakaisip. Madalas hindi talaga ako makatulog ng maayos. So kahit pala madalas kumain yung mga amo ko dito sa bahay ay madali lang dahil simple lang talaga yung mga kinakain nila. At yung amo kong babae, siya yung nagde-decide kung ano yung lulutuin ko. Bibilhin ko na lang at ito sasabihin niya rin sa akin kung paano ito lutuin. Kaya napakabilis lang. So ngayong araw pala ay may bisita kami dito sa bahay kaya napakadami kong hinanda. At kalahati niluto ni amo kong lalaki, kalahati naman ay niluto ko. Halos gulay lang yung niluluto ko, main dish na si amo. Mga 10 o'clock nga ako natapos sa trabaho at nagpahinga na. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.